Yan mga kabiyaheros. Ang daanan sa dito sa ano, Phase four. Baha na. Malalim na kagad yung tubig. Kunting ulan lang yon. Yan. Malalim na kagad. Kala mo, nagmistulang dagat. Yan, rumaragas ang tubig mga kabiyaheros. Kala mo, nasa dagat. Uy, maingay ang ating koneksyon. Grabe yung baha, yung ulan-ulan dito mga kabiyaheros. Konting ano lang, ayan oh, tubig ito. Lawa kagad sa kalsada. Konting ulan lang yun mga kabiyaheros. At pabalik tayo ng pilahan natin. Yan, uh, update muna natin yan sa ano nito at yung ulan na yan. Grabe yung ulan na yan. Yun oh, traffic na sa dulo oh. Yan mga kabiyaheros oh. Yan, kunan natin. Traffic na, ayan oh. Hindi na yung traffic dun sa dulo. Yun oh. Hmm. Yun oh. Hmm. Mahaba na yung pila ng ano ng sasakyan oh. Yun oh. Kasi traffic na. Yan. Punta dun.
Karoon na na ng traffic mga kabiyaheros kasi yung tubig na naman yata at saka labasan ng estudyante. Ayan. So ayan. Uh, umuulan-ulan pa mga kabiyaheros. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan-ulan. So ayan. Yan muna ang ating update mga kabiyaheros. Thank you for watching. God bless you as all. Yan, no? Natapat namin, no? Uh, tapat ng pilahan. Mahaba na rin ang pila. Ang uh, traffic. Ayan. Thank you po.